Bakit na naman? Another vlog! Share ko ulit itong aking mga halaman. Update lang to. Saglit na saglit lang to para lang may ma-share pa. May ma-share ako. Naglaba ako nga pala ngayon. Nagdilig ako kagabi at kaninang umaga para naman hindi malanta yung mga halaman ko. Bakit? Ano nangyari? Saglit lang tong aking share, tong aking vlog mga guys. Super init ngayon. Ayan. Ingat tayo lagi. Super talaga. Mainit. Anong oras na ba? 11 a.m. Para lang may ma-share ako sa inyo. Kasi medyo matagal-tagal na akong hindi nakakapag-upload dito sa aking YouTube channel. Sobrang init, oh. Tingnan nyo. Yung aking mga nilaban, maya-maya lang tuyo na yan. Yan pa rin ang aking luya. At update sa tinanim kong bagong luya. Ayan. Medyo buhay na siya. May lumalabas na dahon na. At ang aking kalachuchi, ito yung aking mga talbos ng kamote. Yung aking kamatis, ito sili. Minsan ililipat ko yan pag medyo malaki-laki na sila. Yung talbos ko ng kamote, ayan, nagkaroon na. Kasi nung nakaraan, eh, kinakain ni Winter. Ito, maglalagay ako ng kamatis dyan. Yan, ito pa rin yung update. Buhay pa rin ang aking luya. Siguro malalaki na yan. Halos kasabayan nito yan eh. Kaso yun nga, inuod siya. Kaya ayun, hindi siya ganun tumagal. Pero tumagal naman ng ano, 1 year ata. O kulang-kulang 1 year. May eh, next month na, di ba May na? Ayan, ito sili. Medyo malaki-laki na. Malaking ko pa ng konting-konti. Mga ilang days lang lilipat ko na rin yan. Doon sa labas na lang. Ayan, ito namang isa. Ang lapad na. Ano ba tawag dito? Alukbate. Oo, yan. Tingnan niyo po. Oh. Ang lapad na ng alukbate. Yan yung binigay ni nanay doon sa silang. Ang lapad niya na talaga. Ang bilis pala lumaki nito, no? At ang bilis niyang dumami. Ah, tanim ko lang to. Dalawa lang to eh. Tapos meron na siyang sibol na isa. Oh, yung medyo maliit. Kita niyo ba? Sobrang liwanag eh. Ito. Laki na ng aking snake plant. Oo nga pala, na-share ko sa inyo dito tayo sa kabila kasi super init doon. Kumuha ako ng wild cucumber. Hindi ko natikman. Promise. Nanguha ako pero hindi ko kayang ano eh, kainin. Saka na lang uli pag nakapanood ako nun sa mga FB o kaya sa TikTok. Pag may nakita akong kumakain nun, kakain ako nun. <laughs> Kakain uli, titikim ako nun. Ang kapal na nito, oh. Nakakatuwa. Kaso, naku, tingnan nyo, naninilaw siya. Yung ibabaw.
Kasi naman, sobrang init po. Ito lang po ang aking mai-share ngayon. Ay, may tumutubo. Ay, parang ano to eh. Ayan oh. Yung, ala, tumubo siya dun oh. Nakakatuwa. Parang siyang ano yung tawag dito, kalachuchi. Papakita ko sa inyo yung bulaklak ng kalachuchi ko. Ito yung bulaklak ng kalachuchi ko. Ayan o. Pag maaraw talaga, mabulaklak siya. Naalala ko yung alembong. Ganun din. Pagka tag-araw siya, grabe yung bulaklak niya. Nabubulaklak din naman, pero iba talaga pag tag-araw. Yan lang po ang aking share ngayong araw na to. Kuha na ko lang to ng picture at aking itatabnil. Wala na, tinago ko na yung mga angel ko kasi si Winter. Inuubos ni Winter, nilalaro niya. Yan. So guys, yan lang po ang aking share ngayong araw na to. Ito aking kalachuchi. Kukuha ko rin ng picture. Wait lang ha. Okay. Ganda ng kalachuchi. Ingat po tayo lagi. Sobrang init po ngayon. Huwag tayo maglalabas ng bahay. Lumabas man tayo sa umaga na lang o kaya sa hapon. Huwag po sa tanghali. Grabe po talaga ang init. Grabe yung mga ibon. Ang dami na naman talaga. Swerte ang pinupunta ng mga ibon.